R M N Network News.
Samantala, face-to-face classes sa Butuan City suspendido hanggang Miyerkules matapos ang mga naranasang pagyanig. Kasama mo mula sa R M N Butuan, si Radyoman Prince de las Marias.
R M N Live Report.
Suspendido ang lahat ng klase mula elementarya hanggang kolehiyo sa mga pampublikong paaralan sa Butuan City simula ngayong araw, Oktubre thirteen hanggang fifteen, twenty twenty-five, base sa anunsyo ng City Government of Butuan sa pangunguna ni Mayor Lau Fortun at sa pamamagitan ng Executive Order sa pagpapatupad ng Alternative Delivery Modes of Learning. Layunin ng pagsuspindi ng face-to-face classes na magsagawa ng masusing earthquake damage assessment ng school and disaster risk reduction management teams kasama ang L G U Infrastructure Audit Team sa lahat ng mga gusali at pasilidad ng paaralan sa lungsod upang matiyak na ligtas at handa na gamitin ang mga paaralan kapag ka bumalik na ang klase, habang nagbibigay din ito ng pagkakataon sa mga mag-aaral na makapagpahinga at makabangon sa takot at pangamba na kanilang naranasan dahil sa lindol. Hinimok din ni Mayor Lau Fortun ang lahat ng pribadong paaralan sa Butuan City na sundin at ipatupad ang anunsyo ng City Government of Butuan. Kasama mo sa R M N D X B C Butuan, Radyoman Prince de las Marias, TatakRMN.